Magandang araw sa iyo na nakikinig ngayon. Hindi aksidente na narinig mo ang mensaheng ito. Marahil sa mga sandaling ito, pagod ka na. Hindi lang sa katawan, kundi pati sa isip at sa damdamin. May mga araw na gusto mong bumangon, pero parang walang dahilan. May mga gabi na gusto mong umiyak, pero parang wala kang lakas. At habang tumatagal, tinatanong mo na rin ang sarili mo, hanggang kailan ako ganito? May pag-asa pa ba ako? Kung nararamdaman mo yan ngayon, gusto kong ipaalam sa iyo, hindi ka nag-iisa. At higit sa lahat, hindi ka mahina. Ang pakiramdam ng pagod, panghihina, ng kawalan ng gana, hindi ito senyales ng kabiguan. Ito ay madalas na senyales na masyado mo nang matagal na pinipilit maging matatag. Ang depression at anxiety ay hindi simpleng kalungkutan. Ito ay tahimik na laban na hindi nakikita ng iba. Habang nakangiti ka sa labas, sa loob mo ay may tinig na paulit-ulit na nagsasabing, hindi mo kaya, wala kang halaga, mas mabuti pang mawala ka na lang. Pero gusto kong sabihin sa iyo ngayon, hindi lahat ng tinig sa isip mo ay totoo. Ang mga negatibong bulong ay hindi galing sa Diyos. Galing yan sa kaaway na gustong sirain ang kapayapaan mo. Kapag biglang sumisikip ang dibdib mo, kapag hindi ka na makahinga sa sobrang bigat, huminto ka muna. Huminga ka ng malalim at sa bawat paghinga, sabihin mo sa sarili mo, Lord, nandito pa rin ako. Hindi kailangan ng Diyos ang masayang ikaw. Ang gusto niya ay totoong ikaw. Yung pagod, yung takot, yung nalilito, dahil doon siya kumikilos. Hindi sa panahon ng lakas mo, kundi sa panahon ng iyong pagkapagod. Noong kabataan ko, hindi pa ganoon ka-aware ang mga tao tungkol sa depression. Parang tabo pa iyon noon. Kapag malungkot ka, sasabihin lang ng iba, maglibang ka nga, huwag mong isipin yan. Pero ngayon, napakaraming kabataan ang dumaraan sa ganitong laban.
Marami sa kanila ang mahina pagdating sa emosyon, hindi dahil gusto nila, kundi dahil puno na ang loob nila ng mga bagay na hindi nila masabi. May kakilala akong magulang na may anak na ganito ang pinagdaraanan. Tahimik daw ito, laging nagkukulong at bigla na lang umiiyak ng walang dahilan. Ang masakit pa, maraming tao sa paligid nila ang hindi nakakaintindi. May mga nagsasabing nag-iinarte lang yan o nagre-rebelde. Pero ang totoo, hindi nila ginusto iyon. Pinipilit nilang maging normal, pero hindi nila alam kung kailan aatake ang lungkot, takot o pagod sa isip. Nakikita ko kung gaano kahirap para sa magulang na unawain ang ganitong sitwasyon, lalo na kung hindi mo alam kung paano tutulong. At natatakot ka rin na baka may masabi kang mali. Dati, kapag may ganitong kwento akong naririnig, mabilis akong humusga. Akala ko, simpleng katigasan lang ng ulo o kakulangan sa disiplina. Pero, nang mas makilala ko si Lord, napagtanto kong hindi lahat ng sugat ay nakikita. Ngayon, kapag naririnig kong umiiyak ang anak ng kakilala ko o nakikita kong mabigat ang loob ng isang kabataan, hindi na agad ako nagsasalita. Tahimik lang akong nagdarasal sa isip ko. Lord, bigyan mo ng kalmadong puso ang magulang. Hipuin mo rin ang puso ng batang ito. Ibalik mo sa kanya ang liwanag na nawala. At sa tuwing ipagdarasal ko sila, ramdam kong may ginagawa si Lord. Hindi man agad, pero totoo. Dahil ang Diyos ay hindi natatakot sa sakit ng isip o damdamin. Ang Diyos ay marunong magpatahimik ng bagyo sa loob ng kaluluwa. Kaya kung mayroon kang anak, kapamilya o kaibigan na dumaraan sa ganitong sakit, unawain mo sila. Hindi mo kailangang ayusin lahat. Minsan, sapat na ang pakikinig. Sapat na ang presensya mo at ang tahimik mong panalangin. At kung ikaw mismo ang dumaraan sa depression o anxiety, pakinggan mo ako. Hindi ka nababaliw, hindi ka pabigat, hindi ka sayang.
May halaga ka at may layunin ang buhay mo. Hindi ka iniwan ng Diyos. Minsan lang talaga mahina ang boses niya kapag sobrang lakas ng ingay ng isip mo. Pero nandyan pa rin siya. Tahimik kang minamasdan at araw-araw, dahan-dahan kang binubuo. Pumikit ka muna. Ilagay mo ang kamay mo sa dibdib at sabihin mo, Lord, hawakan mo po ang puso kong pagod. Pahupain mo po ang takot sa loob ko. Linisin mo po ang isip kong magulo. Palitan mo po ng kapayapaan ang mga luha ko. Bigyan mo po ng pag-asa ang mga taong mahal ko na dumaraan din sa ganitong laban. Ngayon, habang nakapikit ka, imaginein mo ang liwanag ng Diyos na unti-unting bumabalot sa iyo. Yan ang presensya niya, hindi siya malayo. Nasa tabi mo siya, tahimik na kumikilos. Tinutulungan kang huminga at ipinapaalala sa iyo na buhay ka pa, kaya may pag-asa. Sabi nga sa First Peter five verse seven, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Kapag muling umatake ang lungkot, huwag mong isipin na bumalik ka sa simula. Bumabalik ka lang sa pagsasanay ng pananampalataya. At bawat balik mo, mas matatag ka na. Dahil sa bawat luha, may ginagawang bago ang Diyos sa puso mo. At sa bawat paghinga mo ngayon, pinapatunayan mong hindi mo sinusuko ang laban. Kaya, huwag mong kalimutang sabihin, hindi ako natalo ng anxiety, tinuruan ako ni Lord na magtiwala.